Nagwala siya, lumapit. Sabi, "Sinong kinakausap mo?" Bam! Sa mukha ko. Nag-iba ang kulay. Hindi ako magugulat kung magka-concussion ulit.
Ano ang pangalan ng bumalik sa Tacoma?
Bumalik kay Allen Ganter.
Kakasuhan niya ba ako? A breach, ganyan?
Isang ordinaryong pag-commute ang naging marahas para sa isang lalaki sa Connecticut nang makasalubong niya ang isang off-duty na pulis sa pulang traffic light. Kaharap kaya ng sibilyang ito ang imposibleng mga pagkakataon nung nireport niya yung road rage ng pulis sa isa pang pulis? Dalawang lalaki ang nakulong sa isang digmaan ng magkaibang kwento na puno ng nakakagulat na mga pasikot-sikot at walang nakapag-isip na ang tunay na katotohanan ay magmumula sa dashcam ng kotse.
Dahil sinigawan ko siya?
Assault kasi sinuntok mo siya?
Sinasabi niyang sinuntok ko siya?
Oh.
Pahingi ako ng badge number mo.
Gusto mo bang maaresto?
Lagpas lang ng tanghali noong December 8, 2023, isang lalaki ang tumawag sa 911 na may kakaibang kwento ng karahasan sa mga kalsada ng Rocky Hill, Connecticut.
Rocky Hill 911, ano ang address ng iyong emergency?
Kakaatake lang sa akin ng pulis. Sinuntok niya ako sa mukha sa bukas na bintana ko. Naka-off duty siya, bumaba sa kotse niya, pinakita yung badge niya, at lumapit sa akin na nag-aasta na bago ako sinuntok sa mukha.
Ano pangalan mo?
Thomas Brocuglio.
Ano siya, puti, itim, o Hispanic?
Puti.
Sige, may ipapadala akong pulis. Nandiyan pa ba sasakyan niya?
Nung pumasok siya sa parking lot, di ko naman siya sinusundan pero hindi ko rin nakita kung saan siya pumunta.
Okay. Magpapadala ako ng tao para makausap ka. Manatili ka lang sa sasakyan. Kung makita mo siya ulit, tawagan mo lang ulit kami sa 911. Pero huwag makipag-ugnayan, ayos?
Oo, walang problema.
Habang papunta ang mga pulis, tinawagan ni Brocuglio ang kasamahan sa trabaho tungkol sa pag-atake na magpapakita ng mga karagdagang bagong detalye sa marahas na engkwentro. Sa maririnig sa sumusunod na video, nahuli ang tawag sa kanyang dashcam na nagpapakita rin ng kanyang K9 na pasahero.
Hello?
Hello?
Nangyari?
Medyo matatagalan ako.
Okay?
Alam mo naman ang swerte ko. Nasa traffic light ako, may kotse sa harap ko. Bumusina ako. Lumabas siya ng inang kotse, pinakita yung badge niya, sinasabing off-duty na pulis siya. Lumapit siya, kung ano-ano yung sinasabi, pinicturan yung plaka. Tapos bumalik sa kotse niya. At biglang nagalit, bumalik, sinuntok ako sa mukha. At ngayon, hinihintay ko na lang ang mga pulis.
Nako, kinginang Diyos ko. Okay, sige.
Ayos?
Oo, ayos ka lang?
Oo.
CJ, magsabi ka lang ah.
Kinita ng mga pulis ng Rocky Hill si Brocuglio sa malapit na shopping center at kinuha ang buong kwento ng alitan.
Sabi mo pumasok dito yung sasakyan na yon
Pumasok siya pero tingin ko para lang makaalis agad siya doon.
para umikot.
Oo.
Sige. Iniisip ng tumatawag na pumarada lang siya, umikot at umalis ulit. Hindi naniniwalang nasa lote pa siya.
Kaya tinamaan niya ako rito.
Kailangan mo ba ng ambulansya? O iba pa? Ano ang nangyari?
Nasa ilaw kami doon sa may Dunkin' Donuts. Nasa harap ko siya. Alam mo, pula ang ilaw.
Papalabas ako, liliko papunta rito, papunta doon.
Nasa Front Street ka, parang nasa kanan mo ang Cumberland.
Oo, tama. Sige, nandun ako nakaupo, nasa harap ko siya.
Sinabi mo na nasa kanang linya ka.
Tamang pagliko, nasa kanang linya siya sa harap ko, lumiliko sa pulang ilaw. Ginagawa niya ang kanyang ginagawa. Binigyan ko ng busina para sabihing umusad na siya.
Dahil sa kulay berde na ito.
Oh, pula ang ilaw, pwede kumanan. Pula ilaw. Walang dumarating. Kaya tumalon siya, ipinakita ang badge, bumalik, kinuhan ng litrato ang plaka ko. Pagbalik niya, sinabi, magkikita tayo sa korte o makakakuha ka ng ticket, bla bla bla. Habang papunta sa kotse, tinanong ko ang badge number niya. Gusto niyang ipakita ito. Kaya nagalit, lumapit at sinabing, sino ang kinakausap mo? Bam! Sa mukha ko.
Dapat tandaan na ang kwento ni Brocuglio ay nanatiling pare-pareho. Sa tatlong magkakahiwalay na pagsasalaysay, sinusubukan ng opisyal na tuklasin ang pagkakakilanlan ng off-duty na pulis.
Nakita mo ba ang badge? May department o kahit ano? Silver ba o gold?
Ginto.
Ginto. Alam mo ba kung anong oras ito? Parang bago mo siya tinawagan.
Oo, mga 2, 5 segundo bago ako tumawag sa 911.
Ano ang pangalan ng bumalik sa Tacoma?
Bumalik kay Allen Ganter.
Sa bagong impormasyon, bumalik ang opisyal sa kanyang unit upang tumawag.
Uy, kilala mo ba yung pangalang yan?
Oo, mukhang ano siya, SRO.
Nalaman ng pulis na ang pangalan ay ng isang school resource officer at hindi nagtagal ay natuklasan nila ang higit pa tungkol sa kanyang pagkakakilanlan.
Kakagawa lang ni Pat ng search para alamin kung saang bayan siya galing. Nagmamatch naman yung pangalan, Allen Ganter nga.
Gusto mo bang kunin ko ang pahayag nito?
Oo.
Sige.
Tapos tatawagan ko si Pat pagkatapos para kakasend niya lang sa akin ng listahan ng mga SRO. Kaso di ko lang alam kung para saang PD to.
Nakuha mo yung litrato?
Oo.
Okay, tugma ba yan? Hindi ko na-check. Parang yung litrato sa DMV.
Papunta na ako sa'yo ngayon.
Sige. Pwedeng hiramin lisensya mo? Tapos, teka, naiwan telepono ko. Kukunan lang kita ng picture. Tapos, kunin ko na rin yung pahayag mo.
Habang nangangalap ng ebidensya ang pulis mula sa nag-aakusa, lumabas ang isa pang mahalagang impormasyon sa umano'y salarin.
Ang pangalang nahanap niya ay mula sa Meriden. Siyempre, tinitiyak ko lang, pero si Thomas, yung pulis, si Alan Ganter,
Gagawin ba natin to dito o dadalhin sa istasyon?
kung saan ka komportable.
Hindi ko alam kung gusto mong i-record ang lahat naon.
Ah, may bodycam pa rin yan.
Okay na yon.
Oo, kung okay lang sa'yo dito, sige lang.
Oo.
Magre-research lang ako para malaman kung siya nga ang parehong tao.
Sige.
Patuloy ang pulisya sa paghahanap ng karagdagang impormasyon sa suspek habang ipinapakita ni Brocuglio ang kanyang pagiging seryoso sa insidente.
Dapat kanina ko pa tinanong, magsasampa ka ng kaso, no? Okay. Siguraduhin mo ring isama pala kung nung tinamaan ka, kung nagdulot ito ng sakit o ganon.
Oo, nag-iba ang mga kulay. Di na ako magugulat kung magkaka-concussion pa.
Ngayong hawak na ang pahayag ni Brocuglio, nagpasya ang opisyal na kumuha ng isa pang ebidensya.
Sigurado ka bang ayos ka? Gusto ko lang tingnan at siguraduhin di ito. Picturan ko lang ulit. Baka mas namula na.
Pag nagising ka bukas o mamaya at puno ng pasa ang katawan mo, kuhanan mo lang ng litrato. Nasa card ang email ko. Pwedeng ipadala mo ito sa akin.
Sige. Salamat ah.
Bago umalis, isang nakakatakot na posibilidad ang pumasok sa isip ng pulis na kumuha ng pahayag ni Brocuglio.
Babalik ba ito sa address mo? Tong plaka?
Ah, sa negosyo. Total protection.
Okay. Saan yun?
Sa Enfield.
Enfield. Pero di mo bahay.
Hindi.
Yung plaka na binigay ko para sa nagrereklamo, na-check mo na ba? Mula nung insidente?
Nag-aalala ang opisyal kung ginamit ni Ganter ang mga kagamitan ng pulisya para hanapin ang nag-aakusa. Ang alam lang nila sa ngayon ay siya'y di umanong marahas na maaaring magdulot ng seryosong banta kay Brocuglio. Nang makipagkita sila kay Alan Ganter sa kanyang tirahan, napagtanto nilang iniisip din niya ang plaka.
Iniisip ko kung kukumustahin kita kasi nandito ako.
Naiintindihan ko kung bakit. Alan Ganter, Meridian PD. Nang dumating sila, sabi ko, ang gagawin ko sana ay naka-off ako ngayon para sa weekend. Sa totoo lang, ang gagawin ko sana ay hihilingin ko sa supervisor ko na tawagan ang lieutenant ko at sabihin, ganito ang nangyari. May plaka ako. Pwede niyo ba i-check? O tatawagan ko ba ang Rocky Hill at ikukwento ang nangyari? Hayaan niyong suriin nila at kausapin ang supervisor niyo. Lumabas ako ng kotse. Kahit ano ang gusto mo, bibigyan kita ng sinumpaang salaysay. Sabihin mo lang. At may litrato niya ako.
Bakit kaya hindi ako kumuha ng form at isulat mo para sa akin?
Oo, kung anong kailangan mo.
Sige,
Si Ganter, na nahalal bilang korporal noong isang taon, ay tila kumpiyansa na ito'y hindi pagkakaintindihan lamang. Subalit, malinaw na siya ang hindi nakakaintindi sa sitwasyon.
Magdedemanda ba siya laban sa akin parang dahil sa paglabag?
Oo.
Dahil sinigawan ko siya?
At pananakit dahil sinuntok mo siya.
Sinabi niyang sinuntok ko siya.
Gulat si Ganter nang marinig ito, pero ang hindi niya alam ay may dagdag na sorpresa ang pahayag ni Thomas Brocuglio.
Mag-isa siya.
Mag-isa siya. May dashcam din ako.
Kaya mo bang tingnan ang dashcam mo? Nagtatanong lang ako.
May SD card ito kaya hindi ngayon. Ang computer ko.
Pero ako, pwede mo bang ibigay ang SD card?
Nagbabago ito ng mga bagay, isang katotohanang agad na uunawaan ni Ganter.
Sinasabi niya na sinuntok ko siya. Oo.
May video na sinuntok mo.
May video siya na sinaktan ko siya.
Gusto mo pa rin bang magpahayag?
Ganito yan. Tutulungan kita hanggang sa abot ng aking makakaya. Ginagawa ko itong trabaho ng halos 25 taon. Pero baka kailangan ko tawagan ang supervisor, union delegate o sino pa.
Gusto mo ba siyang tawagan?
Ano siya? Sinasabi niyang sinaktan ko siya.
May pula siyang marka sa mukha.
His face.
Sa gilid, oo.
Wala akong mapindot sa paglabag sa kapayapaan dahil sa pagsigaw niya. Ibig sabihin kahit ano pa man yun o basta, naiintindihan ko.
Napanood ko na ang video. Oo, alam kong hindi siya sumigaw sa'yo. Naririnig ko siyang bumubusina sa harap at likod.
O sige. Pinakita mo ba siya na nag-double finger nung sinabi ko, pakinggan mo, pulis ako?
He gave you the finger.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Gusto mo bang tawagan si boss?
Oo. So kakasuhan mo ako.
Sa ngayon mukhang pananakit.
Sige. Ang sinasabi ko ay,
Sa tingin ko wala nang iba. Hindi ko alam kung may ikinakaso ako sa iyo ngayon, pero nandito ako para marinig ang panig mo.
okay. Sa warrant lang, hindi mo gagagawin.
Hindi ko alam. Kailangan kong tawagan ang boss ko pagkatapos natin mag-usap.
Sige. Ayos. Gagawin ko ang lahat para makipag-cooperate. Nakakainis talaga pero hayaan mo.
Napagtanto ni Ganter na hindi lang napanood ng opisyal ang dashcam footage, kundi mas detalyado pa ito kaysa sa inaakala niya.
May isang kamera sa loob.
Ito ang van ng tatay ko. Eh, may dalawang anggulo ng video. Harap at loob ng sasakyan.
Ipinapakita ng dashcam ni Broculio ang lahat bago ang insidente, pati ang alitan. Kung sapat ang ebidensya, pulisya ang magpapasya. Ipapakita ngayon ang buong video ng pangyayari noong araw na yon.
Anong ginagawa natin? Anong ginagawa mo eh? Maghihintay buong araw? Oh.
Hindi ako pwedeng kumanan sa pula rito.
Talaga? Saan na yan nakasulat? Meron bang huminto sa pula? Ikaw yung nagse-cellphone.
Hindi ako gumagamit ng phone.
Talaga?
Hindi, hindi ako.
Oo, nakita kitang nakayuko ginagawa lahat.
May ironya din sa dashcam footage dahil mismong si Broculio ay nagseselpon din. Ngunit tulad ng ipinapakita ng footage, ito ang sandaling nagkamali ang lahat.
Hindi, hindi. May inayos lang ako sa bag ko. Sige, magkikita tayo na may ticket ka na. Tatawagan ko ang supervisor mo.
Sige, kunin ko ang badge number mo. Akala mo sino ka?
Gusto mo bang maaresto?
Arestuhin ka dahil sa pag-atake sa isang sibilyan.
Ang dashcam footage ay nagsasalita para sa sarili nito, ngunit hindi pa ito nakikita ni Ganter. Naniniwala siyang may puwang pa para sa ibang kwento.
Nakita mo ba ang double finger? Nung sinabi kong ako'y opisyal, bawal ako lumiko sa pula.
Oo, nag-middle finger siya.
Okay, kasalanan ko. Mali ako. Sana hindi ko na lang ginawa yon. Ang kulit talaga. Pinakita ko ang badge ko. Sabi ko, bawal mag-turn on red dito, may traffic. Sabi niya, ibaba mo ang telepono mo. Sabi ko, hindi ako gumagamit ng telepono. Kaya, naku, grabe. Mali ako sa ginawa ko, sir. Sige. Oo, pero ang tanong ko, kasi sinisigawan niya ako at ipinakita ko ang badge ko. Binigyan niya ako ng dalawang daliri. Ibig kong sabihin, alam kong maliit na bagay lang ito, pero makakasuhan ba siya sa paglabag o kung ano man iyon o wala? Basta, nasa akin lahat kasi bumaba ako ng kotse para kunan ng litrato ang plaka niya at ginawa ko ang dapat kong gawin. Oo, naiintindihan ko.
Tukuyin pa.
Sige.
Bagaman ipinagbabawal sa Connecticut ang mapang-abuso o malaswang wika sa mga pampublikong lugar, ang pag-middle finger sa isang tao ay protektadong pananalita sa ilalim ng konstitusyon. Kaya kahit may batas, hindi maaaring gawing kriminal ang pag-aresto o pagbibigay ng tiket sa driver na nag-flip off sa opisyal dahil ito'y paglabag sa karapatan ng driver. Gayunpaman, ang pagbibigay ng banta kasabay ng kilos ay maaaring magbago ng sitwasyon dahil ang mga banta ay hindi protektado. Nang walang pag-asa si Ganter sa kontra-akusasyon, tinawagan ng opisyal ang kanyang sergeant para ipaalam ang takbo ng mga bagay sa suspek.
Sabi niya makikipagtulungan siya, pero tatawag siya sa tenyente o sa kinatawan ng union at sinasabi niya, parang sinabi ng lalaki, sinuntok ko siya? Sabi ko, oo, at ginawa mo. Sinabihan ko siya. Sabi niya parang gusto niyang magreklamo laban sa kabila dahil sa pagtaas ng daliri.
Ang kagustuhan ni Ganter na makasuhan si Bracuglio ay maaaring malabo, ngunit may isa pang dahilan kung bakit maaaring gustuhin ng pulis na magaanan siya.
Tanong ko lang sa inyo, sir, isa-isa, dahil tulad ng sinabi ko, tutulong ako ng buong puso, anuman ito, at magko-cooperate ako, pero hindi iyon malakas na suntok. Alam ko maaaring may marka siya, pero magiging paglabag ba ito o assault third? May pagkakaiba kapag may pinsala kumpara sa paglabag, kapag nag-aaway lang ang mga tao, anuman ito, tulad ng sinabi ko, alam mo, siya, anuman ito, kasalanan ko na hindi nagkaroon ng self-control dahil ginagawa niya ang double finger, ganun. Hindi ako nasa telepono at hindi rin ganoon kalakas ang suntok, naiintindihan ko. Ginagawa din namin ang gantong trabaho ng ilang beses. Kaya iyon ang tanong ko. Simpleng paglabag lang ba ito or assault third na ba? Kasi wala akong hawak na armas. Dry lang ang kamay ko mula sa kung anuman ito.
Walang pahiwatig ang opisyal kay Ganter sa kaso, ngunit kinukunan niya ng litrato ang mga kamay nito bilang ebidensya.
Tuyo sila mula sa A.
Matapos makolekta ang larawan, ibinaling ng opisyal ang pansin sa isa pang mahalagang bagay.
Sabi mo, nasa truck mo ang baril mo.
Wala ito sa tungkulin, nasa holster ito at nasa duffel bag na may asul na gym bag sa ilalim.
At dala mo ba yon nang mangyari ito?
Oo, nasa truck lahat ng gamit ko pero hindi ko ginalaw, hindi, nagtatanong lang ako.
Ipinapaalam ng opisyal sa sarhento na limitado ang tulong ni Ganter.
Para malaman mo, kinausap niya ang kinatawan sa union at hindi magbibigay ng pahayag ngayon. Ibig kong sabihin, plano mo bang?
Makikipagtulungan ako sa opinyong ito. Aalis na ako, batay sa katotohanan ng union. Hindi ko pa ito naranasan dati pero
Ang sinasabi ko, kakausapin mo pa ba ang tao mo sa union at baka, alam mo na.
oo, kailangan kong tawagan ang kapitan at iba pa para ipaalam ang lahat sa kanila ng sabay. Nakikipagtulungan ako at binigyan na kita ng verbal na ulat. Pero bago makipagkita sa abogado ng union, huwag magdagdag ng anuman sa sulat para walang paglabag sa iyo, sir. Sinisiguro ko na protektado ka.
Sige.
Sana'y maintindihan mo ang sitwasyon.
Naiintindihan ko, naiintindihan ko.
Pasensya na sa oras mo.
Ang No 202 ay wala dahil sa 27 reklamo.
Mukhang masaya si Ganter lalo na kapag kinausap niya ang sergeant ng Rocky Hill na hindi siya agad aarestuhin. Sumagot si Ganter sa pamamagitan ng pagpapaliit sa insidente.
Ang gagawin natin ito sa pamamagitan ng warrant para makausap mo ang iyong union rep. Okay, gagawin natin yon. Batay sa kanilang gabay, kung papayagan kang pumasok at magbigay ng pahayag, maaari nating ayusin iyon. Sa ganitong paraan, mabibigyan ka namin ng pinakamarangal na proseso. Naintindihan mo ba?
Pinahahalagahan ko po iyon, sir. Humihingi rin ako ng paumanhin sa pag-aaksaya ng inyong oras. Kasalanan ko ito, naiintindihan ko po, kaya pasensya na po, sir. Isa lang po ang tanong ko sa inyo. Alam ko kailangan ninyong sundin ang mga patakaran pero ito ang aking alalahanin. Mali ako sa ginawa ko pero sa Meridian hindi ganoon kalakas ang suntok. Gusto ko lang malaman kung ano ang sasabihin ko sa aking mga supervisor. Magiging simpleng paglabag lang ba ito o sinusubukan ba ng taong iyon maghain ng kaso ng pananakit tulad ng assault third? Naiintindihan ko maaaring may marka pero hindi malakas ang suntok. Alam niyo ang ibig kong sabihin? Kaya, ang mga kaso, sinasabi ko lang kasi,
Tiniyak ni Sergeant Smith kay Ganter na tutugunan ng proseso ang mga alalahaning iyon na nag-udyok kay Ganter na muling subukan ang kanyang pangalawang taktika.
Isa pang tanong, sir, hindi sa pagputol, pero nung tinanong ko ang opisyal ninyo dito, malinaw na ako ang may kasalanan sa paglabas ng kotse. Pero wala namang problema kung magbibigay ako ng pahayag. Kung magbibigay ako ng pahayag tungkol sa kanya, sa sinabi niya sa akin gamit ang dalawang daliri at pagkatapos kong ipakita ang badge at sabihing tatawag ako ng supervisor, wala bang problema kung na-record niya lahat sa loob ng kanyang cabin? Napaka-disrespectful niya at nagmumura pa sa akin sa tingin ko.
Alam kong alam mo din naman ito pero magkaiba kasi yung kwento nyo, alam mo yon?
Naintindihan ko. Sige, pasensya sa oras na nasayang. Pasensya.
Ang pag-aresto, kung maganap man, ay ipagpapaliban. May isang huling pagkakataon si Ganter na ilahad ang kanyang pinakamalaking alalahanin.
May iba pa? Kahit ano. May iba pang tanong para sa akin? Ano pa?
Hindi, naiintindihan ko. Nakuha ko na. Sige. Kaya wag mong isipin na kawalan ng respeto sa trabaho mo na, alam mo, tinatawagan ka. Hindi pa ako nakaranas ng ganitong sitwasyon dati. Kaya ito ay
Ako rin, wala pa akong karanasan dito. Kaya pakinggan mo, gusto kong gawing mas madali. Gusto kong tiyakin na
na tulad ng sinabi ko, ako ang may pananagutan. Pero gusto ko lang siguraduhin na hindi niya susubukang gawing mas malaking bagay ito. Huwag mo akong masamain. Oo, ako ang may pananagutan. Pero ganun nga.
Maaaring nasa hindi pamilyar na sitwasyon si Ganter, ngunit hindi ito ang unang beses na hinarap niya ang mga batikos. Ayon sa Hartford Courant, mas maraming reklamo ang isinampa laban sa Meriden Police Department kumpara sa ibang departamento sa Connecticut. May limang reklamo si Ganter laban sa kanya, higit pa sa kanyang mga kasamahan. Ginawa ang pagsusuring iyon noong 2011. Ang pahayag ni Ganter sa kasong ito ay natapos na, ngunit may ilang huling pahayag ang mga opisyal sa lugar.
Hindi daw ganun kalakas ang tama. Eh hindi niya naman napanood ang video. Ako'y parang, nang sinabi niya iyon, ako'y parang, "Oh Diyos ko, seryoso ka ba?"
Maaaring hawak ng dashcam video ang katotohanan, ngunit ang pag-film sa sarili ay parang tabak na may dalawang talim. Nahuli rin sa footage si Brocuglio na naghihintay sa pulis. Oras na ginugol niya sa pag-ulit ng alitan na may ibang kinalabasan.
And killed him right there.
That dude. Good girl. Dapat kinagat mo siya. Dapat pinatay mo siya. Dapat sinakmal mo.
Kung may opinyon ang aso sa sitwasyon, itinago niya ito. Dahil wala itong input, nagkaroon ng sariling resolusyon ang mga opisyal ng batas at inilabas ang warrant para sa pag-aresto kay Ganter. Ang SRO ng middle school ay sumuko pagkatapos ng insidente at kinasuhan ng paglabag sa kapayapaan at pananakit sa ikatlong antas. Bukod sa mga kaso, si Ganter ay permanenteng inalis sa kanyang tungkulin bilang School Resource Officer. Ayon sa Meriden Police Department, isang internal na investigasyon ang nagtapos na si Ganter ay lumabag sa Code of Conduct ng Departamento ng Pulisya na nagresulta sa kanyang suspensyon ng 5 araw na walang bayad. Si Ganter ay kinakailangan ding dumalo sa de-escalation training sa loob ng susunod na 3 taon. Sinabi ni Ganter sa mga investigador na siya, sa kanyang mga salita, ay nawala sa sarili noong nagkaroon ng alitan at hindi niya alam na natamaan niya si Bercuglio hanggang sa maramdaman niya na may tumama sa kanyang kamay. Sa puntong iyon, naalala niyang iniisip niya, "Diyos ko, ano ang nangyari?" Inamin niya ang pagkakamali, subalit sinabi niyang ito ay isang sandali ng, sa kanyang mga salita, puro kabobohan. Binigyan si Ganter ng pinabilis na rehabilitasyon ng korte. Kung matatapos niya ang programa ng walang karagdagang insidente bago mag-Enero 2025, ang mga kaso ay ibabasura.